So hello mga idol, guys, good afternoon. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, paki-follow and subscribe, paki-share na lang din para kung may mga bago tayong mga upload, so lagi tayong updated kahit papano. So mga idol, ito may panibagong videos tayo na i-share sa inyo. So tungkol ulit ito sa pagmamaneho ng automatic transmission. So let's go, tara!
Few moments later.
So guys, bago ang lahat, ito i-share ko ito sa inyo. So may mga upload na tayo ng mga bago, yung mga dati na tungkol ulit sa pagmamaneho ng automatic transmission. So guys, bago ka nga ba, ano-ano nga ba yung bago ka mag-drive? So ano nga ba yung mga dapat mong gawin? So unang-una guys, ito mga idol. So i-check mo muna yung engine coolant mo, engine oil, lahat, transmission fluid, brake fluid. So yun, i-check mo siya lahat. Gulong, ikutan nyo kung mamaya may maluwag. Tapos,
Paano masabi?
<laughs> Tapos ano, baka mamaya eh bago kayo mag-drive, merong hayop sa ilalim. So kasama na yun, silipin nyo na mamaya pag atras nyo, nasagasaan nyo pa. So yun guys, tapos yun, dapat dala-dala mo pag biyahe mo yung early, early warning device. So yun yung importante kasi pagka mga emergency, maplatan kayo. So dala-dala mo siya. So guys, ito ipapakita ko sa inyo yung cambio. So dalawa ito makikita nyo. So ito pa rin yung sasakyan na ginamit natin nung nag-upload tayo. So tara guys, ipapakita ko sa inyo. So mga idol, dalawang klase ito siya na makikita nyo. Isa sa kambyuhan, parking, reverse, neutral, D4, D3, D2, D1. So lahat po yan mga idol, mga guys, may gamit. So nandito rin yan siya sa dashboard. Yan, parking, reverse, neutral, drive 4, drive 3, drive 2, drive 1. So guys, halimbawa, galing tayong park, nakaparking tayo sa ano, sa mga mall o kung saan saan. So kung galing kang park guys, pupunta ka ng drive, dandahan, dandahan lang naman siya ang shift. Yan, apak ng preno. Yan, bago ka mag-shift ng gear. So ang preno guys, nandito sa gitna.
Yan, dalawa lang yan pag matic. Dalawang pedal, itong asilinyador, ito yung brakes. So pag magkambyo ka, apak ng preno, shift ng gear. Kung galing ka ng ano, park, pupunta ka ng drive, yan, dandahan lang yung hagod mo.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Dadaan ka ng reverse, tapos daan ka lang saglit ng neutral bago ka mag-drive. So ayan, naka-drive ka na. So aabante na yan dandahan. So tingin ka ng left and right na side mirror. Yan. Tapos center mirror. Kasi tingnan mo kung may nakasunod para iwas aksidente tayo. So kung galing ka naman guys ng drive, yan, pupunta ka ng reverse. So dadaan ka ng neutral. So daan ka muna uli ng neutral saglit, saglit bago ka mag-reverse. Yan. So ayan, tingin ka uli ng left and right side mirror, tapos center mirror. So siguraduhin mo na walang tao sa likod. Importante yung baka mamaya may naka ano. So guys, kung mga akyati naman, galing ka ng ito, sample, galing ka ng drive, naka-drive ka. So pwede mo siyang i-shift ang gear kahit natakbo siya. Yan, huwag ka nang aapak ng brake. Yan, huwag ka nang aapak ng brake. Si-shift mo na ang gear. So ipipress mo lang tong button na to. Punta ka ng drive 3, akyatin, natakbo siya. Pwede mo nang i-shift ang gear. Tapos drive 2 kung alam mong hirap na hirap na yung makina. Mga sobrang akyate na yon. So yung drive 1, yung talagang primera na kasi yan guys, mga idol. So kung hindi na kaya ng engine mo ng segunda, drive 2, drive 3, so doon ka na sa primera. So ahon na siya. Tapos syempre pag ibabalik mo naman siya, pwedeng natakbo ka na ibabalik mo siya ng drive. Yan. Makikita mo rin yan dito mga idol sa panel board. Yan, drive 4. Yan, punta ka neutral muna saglit. Tapos punta ka na ng park kung gusto mo mag-park. Yan. Tapos mga guys, lalong-lalo na mga idol sa mga bagong driver natin dyan na mga nag-aaral pa lang. So kahit matic ang sasakyan nyo, pwede mo siyang i-park tapos handbrake mo na siya. Yan. Naka-handbrake na siya, naka-park ka pa. So para maiwasan lang natin yung mga halimbawa aksidente, baka mamaya syempre hindi natin sa ano, umurong. Mahinang ano. So ganun lang guys mga idol. So yun lang ang mga dapat gawin natin sa pagmamaniho.
One eternity later.
Yung mga guys, hindi naman tayo mga idol ano, totaling driver. So sinishare lang natin yung kaunting kaalaman natin tungkol sa pagmamaniho. Kasi kahit papaano naman siguro meron tayong matutunan na tungkol sa pagmamaneho. So yun lang, ulit-ulit natin, ano, lalong-lalo sa mga baguhan nating driver, mga kag-graduate pa lang ng driving schooling. So totally ano, medyo ano pa yan sa pagda-drive, hindi pa ganun kagalingan. So yun lang, unang-una, taas nyo yung hood nyo. Ayun, chichikin nyo nga yung mga kailangan, engine oil, coolant, brake fluid, so transmission fluid. So lahat yun. Tapos yung gulong, ikutan nyo, baka mamaya merong kulang sa hangin, yung tornilyo, double check nyo, stud bolt. So yun. Tapos reserba ng gulong. So kailangan yun mga idol guys, para kahit malalayo yung biyahe natin, so hindi tayo maabala sa daan, lagi na tayong kumpleto. So yun lang mga idol guys. Salamat. Yun, sana pakishare na lang ng video na to, JESS.mechanicvlog. So thank you.